Buenas tardes, damas y caballeros. Buenas tardes. Ayan, na uh, umiiyak itong si uh, Pulong Duterte dahil sa ginagawa daw panggigipit sa kanila ng uh, Marcos administration. At uh, lalo na si uh, former uh, D O J Secretary Boying Remulla na ngayon ay uh, ombudsman na. So, uh, judging from the statement ni Pulong, parang uh, he is painting a picture as if uh, the sky is falling, parang nahulog na ang langit sa kanila. Parang kawawang kawawa na sila. At saka parang sirang-sira na yung justice system sa bansa. <laughs> Pero siyempre, <laughs> ah, parang nakikita natin, parang trauma, parang kwan lang ito, karma lang ito kay, uh, kay, uh, kay Pulong dahil uh, uh, next, ganito rin ang ginawa nila kay, uh, kay former Senator and Justice Secretary Leila de Lima na ito nga, mas grabe pa ngayon eh. Pinakulong pa nila si De Lima ng almost seven years na wala namang kasalanan. So baka ganyan rin ang ma- ma-experience ni Pulong, ha? Ito kasi si Pulong as a backgrounder, ito kasi si Pulong, ha? Kaya uh, kinasuhan niya ng uh, libel, ha? Ang issue kasi ito na dahil nagrereklamo siya dahil uh, binasura ng Department of Justice yung libel complaint complaint na pinailan niya at si uh, asawa ni Sara, si Mans Carpio, laban kay former Senator Antonio Trillanes. Recently ito ay na-dismiss ng uh, uh, pina, itinapon sa trash can <laughs> ng Department of Justice. Kaya galit na galit si Pulong kay uh, kay Ombudsman and former D O J uh, Secretary uh, Boying Remulla. So this case stemmed from uh, uh, kwan pa ito ha, nasa power pa sila in uh, twenty eighteen, nasa power pa sila, nag-file sila ng libel complaint kay Trillanes, ha, si Pulong at saka si uh, Mans Carpio.
doon sa Office of the Ombudsman. Itong kaso kasi ito ay related to the interview ni Trillanes kung saan uh, sa uh, sinabi niya sa radio interview na itong si Lapulong at si Mans Carpio ay pinatulan, pati yung Uber, ha? Pati yung Uber and other uh, other mga kompanya na may uh, na may negosyo dyan or regulated by the Land Transportation Franchising and Regulatory Board, ini-extortan nila ni Mans Carpio. Biro mo yan, pati yung, yung ba naman, pati yung mga, yung Uber, <laughs> pati, pati private companies, ha? Ini-extortan nyo. Ang galing nyo talaga, genius, genius talaga kayong dalawa, ha? Sa pagnanakaw. Kumbaga, manang-mana talaga sa tatay. Hindi lang pala, hindi lang pala sa droga, ha? Ah, ah, sa droga na hindi lang pala ang uh, criminal involvement nyo sa pagpasok ng uh, bilyon-bilyon na droga, kasama na yung uh, six billion na nahulihan kayo na naipasok na droga, kayo ni Mans Carpio, pati yung mga pati yung mga pri- private uh, businesses na may uh, or re, may uh, or regulated or naghihingi ng prangkisa dyan sa Land Transportation uh, Office, L T F R B, Land Transportation and Regulation Office, ah, pati yan, kinikikilan nyo yung mga negosyante dyan, mga pribadong negosyante yan. Siyempre, yan mga negosyante na kinikikilan nyo, ipapasa yan ang, uh, ang cost or gastusin nila sa bribery binibigay sa inyo, ipapasa yan sa consumers, sa amin. Buti na lang, inexpose ito ng um, ni Trillanes kasi sabi niya, pati yung mga sumasakay sa Grab, eh pati ito tataas yung mga rates nila kasi uh, i, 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 ilalagay na ng mga negosyante yung uh, yung gas, yung uh, plus uh, added value or added gastos nila para sa bribery kay uh, kay Pulong Duterte at Mans Carpio. So, in short, parang sinabi na rin ni Trillanes, an ma maga na magakwan kayo, mga extortionist kayo, si ito si Pulong at si uh, Mans Carpio. <laughs> At uh, uh, <laughs> extortionist. <laughs> At uh, malas-malas nila, ah, ang ginawa naman ng, uh, ng D O J, at bago ginawa ito ni Remulla, bago siya umalis, ay uh, dinismiss niya itong kaso ni Mans Carpio na pinailan sa depart sa City Prosecutor's Office ng Davao at napunta na nga sa Department of Justice. Ah, so dito, ha, sabi ni Pulong, wala nang hustisya! <laughs> As if sa panahon ng tatay niya, may hustisya. As if sa panahon ng tatay niya, hindi sila nag-extort. Ha? As if sa panahon ng tatay niya, gumagalaw ang justice system. Eh kung guma- gumagalaw ang justice system, sana, ha, sana inasikaso na ni, ng Office of the Ombudsman yung mga complaints. Ha? Diyan una pumunta sa Ombudsman's Office ni Samuel Martires. Diyan muna, kaya kung nakakulong si Duterte sa The Hague, partly kasalanan ni Martires. Diyan una, kasama sa D O J, sa, sa N B I, sa C I D G, diyan muna nagreklamo yung mga biktima ng extrajudicial killings. Diyan muna sila pumunta. Pero yung wala nangyari sa kaso nila, wala nangyari, hindi sila inasikaso ng C I D G, N B I, D O J at Ombudsman. Saka, isipin nyo kung, kung gumagana yung justice system dito, sino ba gusto pumunta pa sa The Hague? Di ba? Kung pwede mo naman kasuhan yung mga pulis dito, yung mga, yung mga hitman ng mga pulis dito, eh bakit kailangan ka pa pumunta sa The Hague? Kasi hindi na nga gumagana yung justice system dito. Kaya dinala na nila ang mga ang complaints nila for crime against humanity sa International Criminal Court na inasikaso naman itong issue na hindi inasikaso nila. So in short, uh, hindi talaga gumagana yung uh, system of justice nung time ni Digong. At uh, uh, inaabuso pa nga nila yung, yung kapangyarihan nila at kinulong nila, kinasuhan, hinaras, sinira at kinulong nila. Natanggal pa sa, sa Senado si uh, former Senator and now Congresswoman Leila de Lima. So talaga hindi gumagana ang justice system noon. Pero ngayon nagsasalita si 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 Pulong na as if uh, worst case scenario na tayo ngayon. At ngayon, hindi gumagalaw ang justice system. So, reacting to the dismissal ng uh, ombudsman dito sa kaso niya laban kay Trillanes, itong libel complaints. So, sabi ni Pulong sa statement niya, so this is what justice looks like now. <laughs> At least by justice, no? After seven years and almost a full-blown trial, the D O J suddenly did a one hundred eighty degree turn. Sabi pa niya, the, the D O J suddenly did a one hundred eighty. Uh, mali ang grammar, kulang. Sa, kung sasabihin mo one hundred eighty, kailangan sabihin mo one hundred eighty degrees turn. Hindi lang one, did, did a one hundred eighty. Ano yan? one hundred eighty million? one hundred eighty thousand? one hundred eighty pesos? Ano yan? Bibili ka ng kwan? Bibili ka ng, uh, ng dinuguan? Oy, bili ng dinuguan. Magkano yan? one hundred eighty. O Pulong did a one hundred eighty. So kung magsabi ka ng the D O J did suddenly did a one hundred eighty, one hundred eighty degree turn. Ilagay mo yung word one hundred eighty degree turn. Okay? So sabi niya, the D O J suddenly did a one hundred eighty and reversed its earlier resolution indicting Antonio Trillanes for libel, signed by no less than the then D O J Secretary and now Ombudsman Boying Remulla. Talk about timing. So, na-sign na daw nga ni Remulla na kasuhan, formal ng kasuhan sa korte si Trillanes. Bakit binaliktad? So, ang sama daw ng timing. <laughs> Iyak siya, oh, iyak siya. Ha? Ah, karma talaga. Ganyan talaga. Umiyak rin sa inyo si, si uh, Congresswoman Leila de Lima habang nasa kulungan at habang hinaharas nyo. Ang dami nyo ginawa, pati mga sex tape. Nag-imbento kayo, grabe talaga kayo. Pambihira. Siniraan nyo yung tao, pati ah, kinulong nyo na yung tao, siniraan nyo pa ng katakot-takot, pati sex tape. Nang, nang imbento kayo. So sabi niya, it seems the D O J has finally found its true calling, not as defender of the law, but as the prosecutor Protect, but not as a defender of the law, but as the prosec-, protect, as the protector of the political ally of the administration. Dismiss the case against Trillanes, of course. That's the new justice system of the Philippines. One where friend, friendship and political accom-, accommodation trump accountability. Trump over, over, ha, kung magsulat ka ulit, over accountability. Napakabobo naman yung mga P R mo. Mali-mali ang grammar, ha? Ha, sabi niya. Of course, that, that's the new justice system of the Philippines. One where friendship and political accommodation trump over accountability. Over, ha? Don't forget. Okay. So, parang dinidescribe ni Pulong yung justice system ng tatay niya na hindi naging defender of the law ang D O J but naging protector of the Duterte administration. So, gano'n na nga, naging protector nga ang D O J. Ha? Ang D, kaya, kaya kinasuhan rin ng, uh, ng, ng I C C itong si former Justice Vitaliano Aguirre at former N B I Chief Gierran at, uh, former C I D G officials ay dahil at for at si Bato de la Rosa at Bong Go dahil hindi nila inasikaso si, si Bato de la Rosa as, uh, former P N P chief. Hindi nila inasikaso yung mga, yung mga dapat nga kinasuhan pa ng I C C itong si Kwan, eh, itong si, uh, si Samuel Martires, kasi kasama dito sa ibang officials, officials kasama na yung D O J, kasama na rin si Solicitor General, men, uh, Prosecutor, ano pa yun? May isa pa eh, si Calida, Calida. Ah, ah, dahil hindi nga nila inasikaso, ha, itong mga, hindi nila in-entertain itong mga complaint ng mga, ng mga, ng mga, kwan, ng mga, uh, biktima ng extrajudicial killing. So, uh, uh, kung sinasabi ni, uh, ni, ni Pulong na defender, hindi na defender ng, ng batas ang D O J, kundi defender na ng Marcos administration, ng mga ally ng Marcos administration, parang dinidescribe rin niya kung, kung anong klase yung D O J during the Duterte administration. Kaya sabi ni Pulong, Mga judge at justices, pwede na kayong mag-resign. <laughs> Mauna ka na. <laughs> Mga judge at justices, pwede na kayong mag-resign. Kayang-kaya na ng D O J at ng Ombudsman ang buong batas Pilip- ng Pilipinas. E buti nga may batas pa ngayon. Nung sa time nyo, walang batas. At uh, mauna ka na. Pinaparesign mo na yung mga justices. Mauna ka na, Pulong. Do it. Huwag mo gayahin si si uh, si ng Duterte boy na si Alan Peter Cayetano na na pinaresign rin yung mga opisyales, and then uh, nung sinabi ng kapatid niya na mauna ka na, binawi na yung sinabi. Hindi naman daw niya sinabi mag-resign. Sabi niya, mag-resign naman daw siya pero sabay-sabay. <laughs> Mauna ka. Yun ang sinabi ng kapatid mo, mauna ka, si Lino Cayetano, mauna ka, pin- kapatid. O hindi, hanggang ngayon, kapit tuko pa rin sa pwesto si uh, si Alan Peter Cayetano. Ah? <laughs> Ala, pare-pareho lang talaga kayo. <laughs> Ay, ay, ay. Birds of the same feather, ah? Flock together. Sabi pa ni Pulong, this is not justice, this is reward. A reward for loyalty to the right people, for serving the right narratives, and the Filipino people see it through. So nakikita na daw natin. Nakikita na rin namin yung ginawa nyo, lalo na yung pinakulong nyo si Leila de Lima na walang kasalanan. Sabi niya, if, if this is the standard of integrity that the Ombudsman and the D O J wants to uphold, then perhaps lawyers should just go back to law school, because clearly these people in the administration are rewriting the law to favor their friends. O kung ganito daw ang ginagawa ng gobyerno, dapat bumalik na lang daw ang mga law, ang mga lawyer sa law school dahil ginagawa daw ng bagong batas ang gobyerno. Ang alam ko lang, gumawa ng bagong konstitusyon, ha, at binaboy ang nineteen eighty-seven Constitution, lalo na yung word na forthwith. Ang alam ko lang sumulat ng bagong konstitusyon, the nineteen eighty-seven, nineteen at twenty twenty-five Chiz Hard Constitution ay si Chiz Escudero. Si Chiz Escudero lang ang alam ko gumawa ng bagong konstitusyon. Kaya binasura at binaboy niya yung nineteen eighty-seven Constitution na sinabi dapat aksyonan niya yung uh, impeachment forthwith. Forthwith. So, Lahat ng uh, sa, sa tinuturo ni ni uh, ni uh, Pulong kay Marcos, tatlong daliri nakaturo sa kanya. Ha? Ha? Sa pagturo niya kay uh, kay Remulla at saka kay uh, Marcos, ta, uh, siya ang lumalabas na mas guilty. Sabi niya, our justice system deserves better than the ombudsman and the D O J who play politics instead of protecting the truth. Ah, uh, kung dalawa lang, kung dalawa lang at dalawang kwan ka lang, subject at uh, may end ka sa gitna, pwede singular ito, Quiboloy. Ah, Quiboloy. Pulong, pwede singular. So, who plays politics? Our justice system deserves better than the ombudsman and the D O J who plays politics instead of protecting the truth. So yung play, dapat dagdagan mo ng S. Ha? Wrong grammar na naman. So yan, yan ang grammatically wrong and logically wrong, legally wrong, historically wrong na na statement ni uh, ni uh, Pulong Duterte na nangiyak-ngiyak na biktima na daw sila ng justice system. Eh, pero nangyayari lang talaga ay karma. At ngayon na yung ginawa nila, yung, yung binaliktad nila yung batas para mapakulong si, si Leila de Lima, binaliktad nila yung batas para uh, uh, itang, i, i, i-disband, sirain yung A B S C B N, muntik na pati yung newspaper ko, Inquirer, at yung uh, marami pa silang ginawa na pangdepensa sa mga katiwalian nila sa PhilHealth, sa drugs, and sa marami pang mga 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 criminal activities nila. Ngayon binabayaran na nila. Patikim pa lang ito, patikim pa lang ito, uh, Pulong Duterte, ah, hintayin mo, makukulong ka rin. At dito, this time, makukulong ka sa kaso ng drugs, sa kaso na, sa ito. Pwede buhayin itong kaso na nangikil kayo, nang-extort kayo sa Uber. So lahat ito, ha, babalik sa inyo, lahat. Kasama na yung fifty, fifty-one billion na natanggap mo during sa panahon ng tatay mo, na hanggang ngayon, di pa natin nakikita kung saan napunta ang pera.
Okay pa ba yung kwan ko? Parang nawawala-wala. Tuloy-tuloy ba ang kwan ko, ang pananalita ko? Parang nawawala, ah. So pasensya na lang, pangit na naman ang sira, ang linya dito sa Zamboanga City. So hanggang dito lang tayo, hanggang dito lang tayo. Bago tuluyan na tayo mat, ma, mawala sa ere, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.